Yan, hello guys. Uh, silip tayo sa ating tanim na talong na Calixto F one. Yan. Uh, two months na to mahigit. Yan. Nasa picking stage na. Yan. Uh, nakapitas na tayo dito ng isang beses. Uh, this coming Saturday. Yan. Pang second harvest na natin. Selection sa ating tanim na talong. Nasa around two thousand two hundred hills to yung tanim natin. Tapos ang nauna ay nasa around eight, uh, nine hundred hills lang yung nauna. Yung iba ay maliliit pa, nasa fruiting and flowering stage pa yung iba. Yan. Itong nine hundred hills, yan, picking stage na. Uh, medyo late late nagbunga yung talong natin kasi stress yung tanim natin kasi walang ulan. Uh, extreme yung init. Yan. Yan yung talong natin. Yan. May mga puno din dito na mag-cluster yung bunga. Ayan. Ayan. Uh, ganito talaga yung Calixto. Minsan mag-clustering yung bunga niya. Ayan. Yan, so far, yan. Hindi naman ganun kapangit yung tanim natin na talong. Hindi din ganun kaganda. Yan, katamtaman lang. Yan. Ah, main problem natin dito sa talong ay yung white flies. Yan. Hindi talaga natin ma zero yung white flies. Yan, hindi pa natin nakuha yung <clears throat> white flies, pero at pero na-control naman natin, hindi ganun karami, pero hindi lang talaga natin ma-zero. Gamit natin na insecticide sa white flies Ano lang guys, uh, mayroon tayong A I na abamectin, tapos neem oil, din uh, clothianidin din, yan. Tapos mayroon tayong medyo mahal-mahal na A I, yung cyantraniliprole, yan. Yan yung insecticides na gamit natin sa white flies. Yan. Niagi akong airmat guys. <laughs> Yan lahat yung tanim natin na talong. Nagbunga na yung picking stage na yung nine hundred hills. Tapos dito, itong iba dito, flowering at fruiting stage pa lang. Yan. Uh, bukas, uh, this coming Friday, yan, Biyernes Santo, uh, magdilig tayo dito kasi napakainit. Yan. Uhaw yung talong natin. Uhaw. Dilig tayo dito. So yan lang guys, yung pagkuha natin ng dokyo. Yan. Ako nga pala si J C, nagsasabing be simple, be humble, work smart, at sipag lang para is. Yan. Happy farming guys.